Ayan guys, good evening. Ay good ha- good afternoon, hapon pa lang. Ayan guys. Pap- papakita ko. Pasensya na ko guys, maingay yung mga apo ko. Ayan, may sili tayong haba. And then, meron tayong dahon sili. Ayan, napaka-fresh ng dahon sili ko. And then, meron tayong papaya guys, kasi ang mahal ng sayote ngayon. So kaya nagdesisyon ako na papaya na lang ang ipalit ko. Kasi guys, siyempre alam mo kung saan tayo makakamura, siyempre doon tayo. Nagtitipid tayo eh. Tapos, ayan, bumili tayo ng manok. So, mahigit one kilo to kasi ang kilo ng manok is one seventy. So, two hundred fifteen ito. Kaya mahigit one kilo. Para may matira para sa morning. Meron kasi kaming isang kasama sa bahay na maaga pumapasok para may almusal siya. Ayan, mahigit one kilo. Then meron ako guys liempo kasi yung isa kong anak, yung bunso, hindi siya kumakain ng chicken. May allergy sa chicken. So, and then guys, ito, nakabili ako ng isang kilong mangga para may fruits tayo. So, ito yung aming hapunan for today. Thank you Lord at may hapunan <laughs> tayo. Ayan, blessing na to, magkaroon tayo ng hapunan for today. Ayan guys, samahan niyo ako pong magluto ng tinola. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Good morning po, kahit na hapon, mas maganda po daw ang batian is good morning. Ayan, shout out po sa inyong lahat, mga subscriber ni Ate Merz. Shout out po. Samahan niyo po ako guys, magluto ng aming hapunan, ang tinola. Pasensya na po kayo guys, maingay yung mga apo ko. Ayan, salamat po. Thank you for watching.